Kasal ni Lovi Poe at Monty Blencowe, inulan. Limang taong tumagal ang relasyon nina Lovi at Monty at three years engagement bago sila tuluyang lumagay sa tahimik. Kilala bilang Monty, pinanganak si Montgomery Blencowe noong August thirteen in Brighton, England, pero nakabase now in Los Angeles, U S A. He has worked as an executive producer at nakilala sa kanyang trabaho at ilan sa mga pelikulang sikat na ginawa niya ay ang The Prince twenty fourteen, Haze twenty fifteen, Marauders twenty sixteen, and Escape Plan two. Nagtrabaho din bilang scientist sa University of California, Los Angeles. Ikinasal na nga ang dalawa kahapon, August twenty-six ng five P M sa malawak na garden ng Cliveden House, Berkshire, England. Nagsimula nga ang wedding ceremony pero inulan yon kaya lumipat sila sa isang hall na kalapit nito. Nauna namang lumakad sa aisle ang ring bearer, limang flower girls at apat na bridesmaids at ang mami ni Lovi na si Mami Rowena Mora. Samantala, si Senador Grace Poe ang matron of honor at ang sister naman niyang si Mariela Tong ang maid of honor. Ang wedding dress naman ni Lovi ay gawa sa Filipina fashion designer na si Patricia Santos Yao, styled by fashion stylist na si Adrian Concepcion, malapit na kaibigan ng actress at nagsilbing bridesmaid at the same time. Samantala, ang mga bisitang dumalo sa kasal nina Lovi at Monty ay ang ate niyang si Senator Grace Poe, ang kuya nitong si Ronian Poe, Isabelle Daza, Bela Padilla, at dinaluhan din yon ng mga kamag-anak, mga kaibigan nila na nanggaling pa sa Pilipinas, United States at iba't ibang bansa. Invited din sa kasal ang mag-asawang Vicki Belo at Hayden Kho. Ayon pa kay Doktora Belo, matagal na itong alam ang tungkol sa kasal pero tikom ang bibig nila bilang respeto sa mga kinasal at nagpasalamat din dahil naging parte sila ng pag-iisang dibdib nina Lovi at Monty. Ang maganda dito ayon kay Lovi ay hindi siya titigil sa showbiz kahit kasal na siya. So that's all for today mga kachika. This is your Project E U. Please like, share, and subscribe. See you at my next chika.